Hello guys! <laughs> Magluluto tayo ng ginisang upo. Ginisang upo. Ayan po oh. Yung ginisang upo. Upo, kalabasang puti. Ang tawag sa amin yan. Ayan. Nalagay ko na yung sibuyas bawang. So, lagay na natin yung kamatis natin. Yung kamatis! <laughs> Dami ng kamatis natin. Tapos yung lahok ko pala ay chicken liver. Ayan po. Inano ko na siya. Na-boil ko na siya para hindi madurog. Kasi kung ilalahok mo lang siya nung ano, tapos paghalo-halo, madudurog siya. So, ngayon, ayan, naka-half cook na yan. Tapos yung upo natin. Gisa-gisa ng kamatis. <laughs> Ito guys. Namiss ko yung mga gulay. Kasi bihirang makakain ng gulay dito eh. Medyo mahal din yung gulay dito guys. Ito, maliit lang tong upo. Yung binili ko. Maliit ang upo dito. 10 dirhams. Yung isang haba. Maliit lang siya. Ayan. Lagay na natin yung ano, black pepper. Para may lasa-lasa na siya. Mabilis lang ito maluto kasi luto na yung ano, liver. So, hindi na siya masyadong matagal luto. Oh. Yay! <laughs> Lagyan na natin si liver. Ayan o. Ayan, chicken liver. Wow. <laughs> Mabilis ang luto ng ginisang upo. Pag yung liver kasi guys, halimbawa hindi mo siya, ang tawag dyan sa amin sa Bicol, sangkot siya. Sangkot siya ba yun? Ayun. Para hindi siya madurog pag hinahalo. Oh. Lagyan natin ng konting asin. Kasi may asin na siya kanina nung binoil ko yung ano eh. Yung tawag dun. Yung liver. Wow! Chicken liver! Sarap yan! <laughs> Nakakamiss din yung mga luto sa Pinas, no? I-adobo ko sana yung liver, kaya lang sabi ko gusto ko ng gulay. So, hahaluan ko siya ng gulay. Eh, pwede na natin lagay yung upo. Kasi, madali lang naman yung ano, si liver. Pwede na siyang luto eh. Upo! <laughs> Ang tawag namin ito sa Bicol, kalabasang puti. Kasi di ba yung squash, kalabasang pula tawag <laughs> niya sa Bicol. Kalabasang pula. Kaya ito kulay puti dahil kalabasang puti, kulay puti naman siya. White. <laughs> Kalabasang puti. <laughs> Iba rin yung ano namin, no? Salita namin sa Bicol. <laughs> Ayan. Kahit pa paano, makakain din ng healthy food, no? Paminsan-minsan, healthy food naman. Tapos, ang ilalagay ko guys na sabaw ay yung inano ko kanina. Yung pinaglutuan ko ng ano, para malasa siya, no? Maging malasa yung ating ginisang upo. Ayan po. Oh, di ba? Masarap na yung sabaw niya. Okay na yan. So, antayin na lang natin siyang kumulo. Tapos, malapit nang maluto ang ating ginisang upo. <laughs> Ayan guys. Antayin lang natin siyang kumulo, ano? Wow! Sarap yan. Ayan, nakulo na siya. <laughs> Malapit nang maluto ang ating ginisang upo. Yummy! Tingnan mo yung liver, oh. <laughs> Ang daming liver. Ayun naman. Kung bibili ka kasi sa mga restaurant, yung mga cafeteria, ang mahal din guys ng mga ano, mga pagkain. 10 dirhams, 12 dirhams. Eh kung ikaw yung magluluto, alam mo pa na malinis, no? Dahil ikaw mismo yung nag-arrange ng mga ingredients niya. Kaya yun, minsan luto-luto rin ako. Guys, malapit na yan. <laughs> Yun lang po. Maraming salamat guys sa panonood. Tingnan nyo ang daming liver ho. Ilang grams pa yung binili kong liver? 500 grams yata yun, yung isang balot. Binili ko sa Lulu. Sabi ko lalagyan ko ng upo. Ayan po. Maraming salamat sa panonood. Thank you guys. Next time ulit. Bye-bye.